Medyo umuulan na naman ho dito.
Shifting ang klase ng mga estudyante sa President Corazon Aquino Elementary School sa Quezon City. Sa ikalawang araw ng balik eskwela, maraming estudyante ang hirap pa ring mawalay sa kanilang mga magulang. At may unang balita live si James Agustin. James, iyakan ba dyan ngayon?
Ivan, good morning. Nakita natin kanina na may mga ilang estudyante nga na napaiyak at napayakap pa sa kanilang mga magulang. Yung tinatawag na separation anxiety. Karaniwang eksena na yun na nakikita natin sa mga elementary school. At ongoing ngayon yung klase ng mga estudyante na nasa morning shift dito sa President Corazon Aquino Elementary School. Maagang hinatid ng mga magulang ang kanilang mga anak dito sa eskwelahan. May ilang estudyante sa kindergarten na napaiyak at mahigpit ang yakap. Ayaw na magpaiwan sa kanilang mga nanay. Kalaunan, nahikayat din ng mga estudyante na sumama sa kanilang mga guro. Separation anxiety ang tawag dyan na karaniwan ng nararanasan ng mga estudyante sa preschool sa mga unang araw ng pasukan. Kitang-kita ang ganyang sitwasyon sa gate ng paaralan. Ang ilang magulang naman pumesto sa footbridge para lang makita sila ng kanilang mga anak bago pumasok sa mga classroom. Panay ang kaway ng mga magulang, ganun din naman ang kanilang mga anak. Hinihintay nila na magsimula ang klase. Ngayong umagang schedule ng klase ng mga estudyante na nasa kindergarten, grade 2, 4 at 6. Mamayang hapon naman ang sa grade 1, 3 at 5. Dahil sa dami ng enrollees ngayong school year, hinati sa dalawa ang ilang classroom. Face-to-face classes pa rin ang mode of learning ng mga estudyante.
Mahirap din naman kasi ano, siyempre yung mula pagkabata hanggang ano, sa kasama mo siya. Eh ngayon papasok, siyempre may takot din. Binibriefing ko lang naman siya mula umpisa kasi sa kuya pa lang niya, saka sa ate pa lang niya pumapasok na dito.
Binabantayan ko po bago po ako umalis, eh, sure ko po na nasa loob na po na siya ng school.
Hinihintay ko po kung nandiyan na po yung teacher nila para po sigurado. Tsaka po ako uuwi pag secure na po, pag nandiyan na po yung teacher nila.
Samantala, Ivan, doon sa datos na nakuha natin mula dito sa pamunuan ng eskwelahan ay umabot na sa 8,150 yung kanilang mga enrollees as of yesterday yan at patuloy yung pagtanggap nila ng mga nag-enroll para sa school year 2025-2026. Yan muna unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
James, hindi naman bago yung diskarte ng mga eskwelahan na hatiin ang classroom so kaya magkaroon ng shifting para pagkasyahin yung napakaraming mga enrollees. Ano? Diyan sa President Corazon Aquino Elementary School, ano ba yung student to classroom ratio at parang bakit ganun pa rin? Hindi ba nagkakaroon ng mga karagdagang classroom sa patuloy na pagdami ng mga enrollees?
Yes, Ivan, nakausap natin yung principal na si Dr. Jerry Isip bago tayo umeret. Ang sinasabi niya sa atin, sa dalawang building nitong eskwelahan, kinailangan nila na hatiin yung nasa 16 na mga classroom para doon sa isang building pa lamang yun, doon sa isang building naman ay 15, sa kabuuan ay nasa 31 classroom yung nilagyan nila ng partition para maging 62 yan. Ang nagiging ratio dyan sa mga classroom na yan ng teacher to student is 1:32. Pero yung ibang mga grade level naman ay nasa 45 yung mga students. Ito yung mga walang partition naman. At ito'y band-aid solution lamang na naabutan itong si Dr. Isip dito sa eskwela na ito. At ang long-term solution daw talaga na sinusugestion nila, lalo na dito sa DepEd maging doon sa local government unit, ay magkaroon ng panibagong building. Yun nga lang, hamon yan dahil tinanong natin dito sa espasyo, dito sa loob ng compound ng eskwelahan, ay wala na din talagang sapat na espasyo. Kaya pag-iisipan pa kung paano posibleng mangyari yan. Ivan.
At maraming salamat sa iyo, James Agustin. Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News. At ngayong Martes, ang unang araw ng pagbabalik eskwela sa Cagayan de Oro City. Alamin naman natin ang sitwasyon doon. Live mula sa Cagayan de Oro, may unang balita si James Paulo Yap ng GMA Regional TV. James.
Ivan, good morning. 5:30 pa lang ng umaga ay may ilang mga estudyante nang makikita ang pumapasok dito sa Cagayan de Oro City Central School. Araw ng Martes, June 17, ang pagsisimula ng klase dito sa Cagayan de Oro City dahil kahapon ay local holiday bunsod ng Charter Day celebration ng syudad. Ngayong araw nga ay dagsa ang mga estudyante para sa first day of school. Ayon sa pamunuan ng paaralan, walang naging problema sa unang araw ng pasukan, maliban na lang sa ilang mga estudyante na nahirapan daw sa paghahanap ng kanilang mga classroom. Agad naman daw itong nasolusyonan. 6:30 ng umaga nang formal na magsimula ang klase. Ayon sa pamunuan ng eskwelahan, tatanggap pa rin sila ng mga late enrollees hanggang sa katapusan ng buwan. Ang City Central School ay may pinakamalaking student population sa buong Cagayan de Oro City na halos 8,000. Inaasahan daw nila na 80% sa datos na yan ang papasok ngayong araw. Ivan, dahil nga sa dami ng estudyante at sa kakulangan ng mga classrooms dito sa City Central School ay nagpapatupad sila ng shifting of classes para sa grade 1 hanggang sa grade 3. Alas 6:30 ng umaga magsisimula ang morning shift hanggang alas 12 ng tanghali. Alas 12 naman ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon magsisimula ang afternoon shift. Ito ay para ma-accommodate ang lahat ng mga estudyante. At kung makikita nga ninyo sa ating likuran ngayon, pansamantalang itinigil ang klase ng mga grade 6 dahil sa isang programang isinagawa para sa kanilang pagbabalik eskwela ngayong umaga. Ivan?
Maraming salamat, James Paulo Yap ng GMA Regional TV.
Maaari nang isumbong sa 911 hotline ang mga insidente ng bullying sa mga paaralan. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, reresponde riyan ang mga local police station. Makikipag-ugnayan sila sa mga pamunuan ng mga paaralan. Ayon naman kay Pangulong Bongbong Marcos, bukod sa bullying sa mga paaralan, tinututukan din ng gobyerno ang cyberbullying na lubos na nakakaapekto sa mental health ng mga estudyante.
May mensahe si Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal ng gobyerno na hindi nagagampanan ng maayos ang kanilang tungkulin.
If you're not helping, get out of the way. Okay? Kung di mo kami tutulungan, basta umalis ka na lang dito. Gawin mo yung gusto mong gawin, pero pabayaan mo kami magtrabaho. That's my attitude all the time.
Sa ikalawang episode ng podcast ng Pangulo, nilinaw niya na hindi lang pagsisante ang tinutukoy niya. Pwede ring pansamantalang i-relieve o floating status o kaya ilipat sa ibang posisyon tulad ng ginawa niya sa ilang miyembro ng gabinete kamakailan. Dagdag ng Pangulo, hindi na uubra ang business as usual sa gobyerno. Patuloy raw ang kanyang inspeksyon at pag-iikot para tiyaking naaabot ang mga target ng gobyerno.
Kung accountability raw ang hinahanap, sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat kaso sa korte ang inihain laban sa kanya, imbis na impeachment complaint. Nagsalita rin ng bise tungkol sa senator judges. Darito ang unang balita ni Argil Relator ng GMA Regional TV.
Sa gitna ng mga panawagang mag-inhibit sa hinaharap niyang impeachment trial ang ilang senador dahil sa kanilang mga pahayag at ikinilos, nanawagan si Vice President Sara Duterte na pagtiwalaan ang mga senator judges na magiging patas sila.
Sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas according to sa sinumpaan nila as senator judges.
Paliwanag niya, kung bias umano ng isang senador, pabor sa kanya ang magiging basehan. Paano naman daw iyong mga senador na may bias laban sa kanya?
Kung ganun ang ating basehan sa inhibition, ay dapat din natin ipa-inhibit ang mga senators na meron ding bias against Sara Duterte, no? Tulad na lang ni Senator Risa Hontiveros na in a public speech, sinabi niya na kailangan talaga ibain ang pamilyang Duterte.
Tugon niya sa pahayag ng ilang business groups na pagpapakita na accountability ang pagpapatuloy ng impeachment trial. Iginiit niyang hindi ito tungkol sa accountability. Kung accountability daw ang hanap, dapat sa korte nagpunta at hindi sa impeachment court.
Dalawa lang yung penalties dyan. Removal from office tsaka perpetual disqualification from government service. Walang penalties dyan dahil walang kaso dyan. Ang impeachment ay removal process ng isang impeachable officers. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte.
Noong nakaraang linggo, inadapt ng Kamara ang rekomendasyon ng House Committee on Good Government na sampahan ng kasong sibil at kriminal si Duterte para sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Nagbigay ng reaksyon dito si VP Sara sa isang video na ipinamahagi sa media ng OVP.
Kung ako, okay lang. Dahil politiko ako, alam ko kung anong kailangan ko gawin at gusto ko rin sumagot sa loob ng korte. Pero naaawa ako dahil sa mga threats sa harassment na ito ay merong mga empleyado ng ating opisina na nadadamay.
Ito ang Unang Balita, RGil Relator ng GMA Regional TV para sa GMA Integrated News.
May tugon si Senate President Chiz Escudero na tumatayong presiding officer ng impeachment court sa panawagan na mag-inhibit ang ilang senator judge na lilitis kay Vice President Sara Duterte.
Voluntary ang pag-inhibit ng sinumang senator judge. That is addressed to the sound discretion of each judge. Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit.
Giniit ni Escudero, wala siyang kapangyarihan na magpa-inhibit sa kanyang mga kasamahan. Hindi raw yan pwedeng ipilit sa sino man, pabor man o kontra kay VP Duterte. Kung meron man daw kumekwestiyon sa senator judges, maaari silang magsampa ng ethics complaint. Samantala, hindi papayagang makaupo sa pwesto ang nanalong kandidato nitong eleksyon 2025 kung hindi sila nakapagpasa ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE sa COMELEC. Ayon sa Department of Interior and Local Government, alinsunod dyan sa batas. Hindi raw kikilalanin ng DILG ang oath-taking ng mga opisyal na hindi nakapagsumite ng kanilang SOCE. Ayon sa COMELEC, 90% ng mga kandidato ang nakapagpasa na ng kanilang SOCE. Wala nang extension ang filing niyan na nagtapos nga noong June 11.
Kasabay ng muling pagbubukas ng klase, tumaas ang presyo ng itlog na karaniwang almusal at ng manok na ibinabaon din sa eskwelahan. Silipin natin kung magkano live mula sa Marikina. May unang balita, si EJ Gomez. EJ, magkano?
Igan, ngayon kasi simula nga lang ng klase, no, may pagtaas na ngang naitala sa presyo ng mga favorite baon sa eskwela gaya ng itlog at manok. Dito sa Marikina Public Market, ang presyo ng kada kilo ng manok aabot sa 20 pesos ang itinaas.
Araw-araw daw namimili ng itlog ang construction worker na si John. Yun daw kasi ang pinakamurang ulam na pwede niyang mabili, lalo na pang almusal. Ngayong araw, 3 piraso ang binili niya, napapartnera ng pritong talong at kamatis.
Ito, dala sa umaga, almusal.
Ano po pa part niya sa itlog?
Itong hotdog po. Minsan merong mahal, merong mura. Kung saan naamura, doon na lumilipat. Pagka mahal, alis ako.
Paninda naman sa school na pinagtatrabahuhan niya ang 2 tray ng itlog na binili ni Mirna. Ramdam daw niya ang pagtaas muli ng presyo.
May mataas nga po. Lahat naman po nagtaasan.
Dito sa Marikina Public Market, mabibili ang isang tray ng pinakamaliit na itlog sa 185 pesos. Ang medium size, 210 pesos. Ang large, 235 pesos. Extra large, 250 pesos. At jumbo, 270 pesos. Ayon sa Department of Agriculture o DA, inaasahan ang pagtaas ng presyo ng itlog dahil sa pagtaas ng demand ngayong pasukan na. Sabi naman ng tenderong si June,
Pero ang demand medyo tumaas na kasi nga nagbukas na yung klase. Yung supply hindi ganong tumaas kasi nga yung iba nagkakal na. Nagpapalit na sila ng manok para sa susunod na buwan tataas na ang supply nila.
tumaas din ang presyo ng manok. Ang dating sariwang buong manok na 198 pesos, 205 pesos na ngayon. Mabenta raw sa ngayon ang sariwang manok ayon sa tinderong si John.
Kailan pa nagsimulang tumaas yung ating presyo?
Nakaraang linggo po, ma'am, kasi ano, pag mabili kasi nagpapataas sila ng manok. Sa may tira, minsan naubos rin pag ano, madaming tao.
Ang chilled o frozen whole chicken naman, ibinebenta ng 240 pesos na dating 220 pesos lang. Ang choice cuts naman, tumaas na sa 260 pesos ang kada kilo.
Igan, sa mga mahilig kumain ng itlog at manok, no, asahan daw ang mas lalo pang pagtaas ng presyo nito sa mga susunod na linggo. Ayon sa mga nakausap natin nagtitinda, no, ang pagtaas niyan ay aabot mula sa 5 piso hanggang 10 piso.
At yan, ang unang balita mula rito sa Marikina City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Naghahanda ng Department of Migrant Workers ng mass repatriation ng mga Pinoy na naiipit sa palitan ng airstrikes ng Israel at Iran. Mahigit 200 na ang patay sa magkalabang bansa. Mahigit 1,000 naman ang sugatan, kabilang ang 5 Pinoy. Meron ding isang Pinay na kritikal ang lagay. May unang balita si JP Soriano.
Hanggang madaling araw ng Lunes, ang alingawngaw ng mga sirena sa Tel Aviv, Israel. Sunod-sunod na missile ang nagpaliwanag sa gabi sa gitna ng palitan ng pag-atake ng Israel at Iran. Ang iba sa mga missile na intercept ng defense system ng Israel, pero merong tumama sa lupa. Gaya sa lungsod ng Petah Tikva malapit sa Tel Aviv. Isang residential building ang tinamaan, 3 ang patay at mahigit 30 ang sugatan. Paaralan at synagogue naman ang napuruhan sa lungsod ng Bnei Brak. Maraming apartment building ang nawasak. Nakuha ang bangkay ng isang lalaki at mahigit 20 ang sugatan. Isa pang napuruhan ang lungsod ng Haifa sa hilagang bahagi ng Israel. Kita ang usok mula sa refinery matapos ang missile strikes ng Iran. Ayon sa oil refineries ng Israel, nasira ang kanilang pipelines at transmission lines sa Iranian missile strikes nitong linggo. Nasa 30 ang sugatan sa lungsod habang patuloy ang search and rescue operations. Ang layunin ng Israel, pigilan ng Iran na lumikha ng nuclear weapon kaya tinarget ang nuclear at military facilities doon. Giit ng Israel, magbabayad ang Iran sa pag-ataking ikinamatay ng di bababa sa 8 nitong magdamag. Nasa 100 ang sugatan. Sa kabuuan, di bababa sa 24 ang patay sa Israel sa mga missile attack ng Iran. Lahat mga sibilyan. Sa Iran naman, mahigit 200 ang nasawi, karamihan din sibilyan. Babala ng Iran, mas malala pa ang kanilang gagawin kung patuloy na titindi ang tensyon, sabay giit na di sila gumagawa ng nuclear weapon. Isang Pilipinong caregiver sa Rehovot, Israel ang nasa kritikal na kalagayan ngayon. Nadaganan siya ng mga debris ng tinamaang gusali.
Naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and monitoring po ngayon kasi nasa ICU po siya.
Hopefully, she's able to pass the night para ma-stabilize yung condition para pwede siyang operahan.
Isa pang Pinoy caregiver ang nagtamo rin ng matinding sugat.
Sinasabi lang, kailangan lang tingnan kung ano yung Baka magkaroon ng life-changing impact yung sugat niya sa kanya once she heals.
Ang apat na iba pang Pilipinong nasaktan nakalabas na ng ospital ayon sa Philippine Embassy. Ilan sa mga OFW roon, nasaksihan ang tindi ng pinsala sa mga gusali.
Grabe, halos lahat ng building dito. Puro basag yung mga pinto.
Nasaksihan din ang tubong Guimaras na OFW na si Alden ang airstrikes. Sa ngayon, wala pang gagawing sapilitang pagpapauwi sa mahigit 30,000 Pinoy roon. Ang mga nakaschedule naman talagang iuwi at nais umuwi, sisikapin daw maialis agad ng Israel sa lalong madaling panahon at sakaling dumami pa raw ang mga nais umuwi.
We always stand ready for any eventuality, including mass repatriation.
Bukod sa Israel, meron ding 30 Pilipinong nagtatrabaho sa Iran.
Nobody has been adversely affected in the Iranian side. Targeted kasi ang attacks naman doon. And we continue to hope and pray na again humupa yung hidwaan na ito para wala nang further na maapektuhan o masaktan.
Ito ang Unang Balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Avisala Encantadiks, the long wait is finally over. Napanood na kagabi ang pilot episode ng Encantadia Chronicles Sang'gre.
Mga nilalang ng lupaing isinumpa! Simula sa araw na ito ay ako na ang kikilalanin ninyong Kera!
Ipinakilala na si Rhian Ramos bilang si Kera Mitena, ang tila bayaning nagligtas sa mga taga Mineave matapos mapatay ang higante na si Arsus. Isa pang tampok sa pilot, ang ganda. Oo nga.
Oh, di ba?
<laughs> Isa pang tampok sa pilot episode kagabi ang pangitain ni Cassiopeia played by Solenn Heussaff tungkol sa nakatakdang pumatay sa kanya.
Tila naging babala ito sa magkakapatid na Sang'gre Pirena, Alena at Danaya, played by Glaiza De Castro, Gabbi Garcia at Sanya Lopez. Kaya naman ititrain nila ang kanilang mga anak. Kaya naman dapat abangan kung ano ang magiging kapalaran ng bagong Encantadia. Mamayang 8 p.m. sa GMA Prime pagkatapos ng 24 oras.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.